Hello mga kamusang, tara samahan niyo po ako. Titignan po natin yung apple, yung puno ng apple, kung pwede na bang ma-harvest. Kasi po, tignan niyo po sobra pong daming nasayang. So, ang dami pong nagkandahulog na. Tingnan nyo. Ayan na po yung reality. Nagkandalaglagan na po yung mga puno ng apple. So, ay yung mga bunga ng apple. So, ito bagong hulog po ito. So, susubukan ko po mamili kung saan dito yung mga bagong hulog lang ngayong araw na to. At gagawin ko po ang apple pie. Mag-apple pie po ako ngayon. So, tignan nyo po. Nalaglag na sa sobrang hangin. So, kailangan na po itong tanggalin. Yan. Dito po may mga pula-pula. Mabango na. Sobrang bango na. Pero tignan nyo po ah. Tignan nyo po. Sobrang nasayang. Dito po sa isang apple na to, maliliit lang talaga to. Eh, tignan nyo, ang gaganda na tignan. Bango. Bango-bango. Apple na talaga yung amoy niya. So, hindi masyado nagkandahulog kasi maliliit lang. Pero yan po talaga mga sis. Tignan nyo. Nasisira na. So, ayan po, pulang-pula na po siya, oh. Yan. Oh, natanggal na agad. Yan sinasabi ko na, sira na. So, tikman natin, ha. So, diba? Sayang po yung mga apple. Ang tamis. So, mag-apple pie po ako ngayon. Kasi sobrang sayangan ako. Ito yung pinakamasakit na part dito. Ayan po kasi may mga biso. Yan. Ang lutong, ang sarap, ang tamis-tamis. Grabe. Sobrang tamis po talaga. Promise. Diba? And for my information po ah, hindi lang po akin puno ng, hindi lang po yung apple ko yung mga nalalagas ng ganito. Kahit saan po may mga puno ng mansanas, makikita nyo po yan.
Diba? Ang sarap. Ito na po yung almusal ko. So, pulutin po natin ito. Yung mga bagong hulog. Kanina lang yata to.
I want to eat my noodles.
Yung mga bago lang. So, marami ng mga sira. So, tara po, harvest po tayo.
Wait, Pat. I found one.
What are you going to do, Martina? You can eat that.
Take the apple.
It's very, very red.
Get it.
Get it.
No, you.
Yeah, sarap. Do like that in your clothes before you bite.
Wait, I want to get one to Ellie too.
For Ellie? No, no, no. I gonna check.
Find for Ellie. Because then she's going to be sad. I just, she got that. Just me. No, no, it has hole on the bottom. No, don't eat that.
I can eat this now. I don't want to eat the bottom. Do you wanna eat apple?
Ellie.
You can go down here and pluck yourself.
Kom da. Martina, vi skal spise nå. Ja.
Spisa, go na.
Eple. Skal du ikke ha eple, så er det de gode og juicy eplene i hele verden.
So, ako po ay mamumulot ng apple, ha? Tatanggalin ko na to. Ayan, Diyos ko po. Kung sa Pilipinas lang to, wala siguro mga...
Ja.
Alam niyo po ba dito sa Norway, pinapakain nila sa mga baboy dito is yan, yung mga nalalagas na apple.
En har masse hunder på.
Sosyal po yung mga baboy dito.
Ja, Ellie. Når du tar eplene i rosa, det mener du at det er
Ayan po. Sige. Ayan po, mamimitas ako.
rosa mener honning inni, og birimbær.
Gagawin natin yung apple pie o kung ano pang pwedeng paggagawan. Kasi sobrang sayang po talaga. Tamis-tamis pa naman.
Jeg så en dame som spiste rosa epler med honning og birimbær. Og hva skjedde til dem? Bare begynne.